Good morning mga kadauntless! At ngayon naman po ay pupunta tayo sa bayan ng Masinloc para doon naman po tayo tumakbo at mag-start po tayo dito sa Barangay Yamot. And I want to say happy fiesta po sa Barangay San Roque. Fiesta po ng San Roque ngayon. At ako naman po ay magsasacrifice and start na po ulit tayo ng pag-training dahil malapit na yung mga ating mga events. So, kailangan na natin paghandaan at matagal na rin po akong hindi na nakatakbo ng long distance run. So, I will try. At ang oras po ay eleven oh six. So, kakayanin pa ba natin? Kaya tara mga kadauntless, samahan niyo ako ngayong umaga. At wag na wag niyo pong kalimutan na kayo po ay mag-subscribe, mag-like, at mag-member po ng aking YouTube channel. Ito po ay malaking tulong para po sa mga aso animals na mabahagi na po sila ng mga food. Kasi po minsan dito po sa aming bahay, may mga dumadaan or sometimes na kapag tumatakbo ako, may mga nakikita akong mga kuting. Minsan talagang inaampon ko po sila. Naawa naman ako kasi parang naisip ko kung paano kung ako yung nasa kalagayan nila na naghahanap ng mag-aaruga. Bali po ang aking alaga ngayon na pusa ay sampu at ang aso naman ay apat. So yung isa kong aso before, si Tweetam. Actually, hindi ko po siya talaga tunay na alaga eh. Parang ako na lang po yung nag-alaga sa kanya. Nanganak siya ulit ng apat. Bali si Tweetam yung pinakamatanda sa lahat. eight years old na po siya. Nanganak siya ng apat, tatlong lalaki, isang babae. Ang kakute ng mga alaga niya. Gusto ko sanang ampunin pa, asikasuhin, kaya lang talagang wala na, wala na akong panahon pang magagawa yun. Kaya ngayon po, ah, binamigay ko po sila at sana po mapangalagaan po sila at wag sana po nilang hahayaan na makatay po yung mga aso. Kasi po hanggang ngayon, wala pa rin tayong kasiguraduhan na yung iba nakakaunawa ng pagmamahal sa mga alagang hayop or kahit hindi man natin sariling alagang hayop pero may malasakit po tayo. Kaya mga ka-dauntless, tara na po tayong tumakbo. So lagi nagmanok.
I'm now here in the Municipal Hall of Masinloc. Ayan po. See? See the beautiful Municipal Hall of the town of Masinloc. And now, uh, maglalakad na po tayo. Pupunta po tayo sa Ramrod Supermarket para po bumili. And then, pupunta rin po tayo ng palengke para bumili naman ng isda. At sana matuloy kami ni Ate Nora bukas. Maligo kami sa swimming pool. Hanggang sa muli, maraming salamat mga kadauntless. And I will check later kung nakailang miles, ay, nakailang kilometers po ako ngayong araw na to. At thankful at nakaya naman. Hanggang sa muli mga kadauntless, maraming maraming salamat.